So guys, for today's video, dahil Father's Day, pupunta kami ng cementerio. Dadalawin namin si Daddy. Ngayon, kukuha lang akong pagkain.
Papaalam na kami si Aiko.
Ha?
Papaalam na kami si Aiko.
<laughs>
Gunting, gunting.
Kuha ka ng food. Babaon ka. May talbos kami dito.
Yes, I will be hungry.
Malapit na ma-expire. <laughs> O, dahan-dahan sa pagunting, ah. Hmm. Aiko! Magpapaalam ka na daw sa tatay mo. Magpapaalam ka na daw. Sabi ni Puti, magpapaalam ka na daw sa daddy mo.
Dadala na ng plastic.
Dadala akong plastic. Ayan lang ba dadalhin mo?
Yes, and I will bring my iPhone.
<laughs> Sandali lang naman doon. Kunin mo yung lighter sa likod ko.
So, ngayon, nandito na kami sa Kalumpang. Papunta na kami ng Himlayan.
Hindi, walang signal light.
Ano ba ito?
Hindi nagsisignal light eh.
Mukha, mukha pa akong lalaki dito sa beach.
Wala naman light.
Papunta na kami Himlayan. So, ayan. Yeah, yeah.
Pang.
Ay, oo. Papunta na tayo Hilang Himlayan.
Himlayan na, hindi kayo mami at Kalumpang.
Ayan. Dadalawin na namin si Daddy. Pupunta na kami. Balik ako kayo pag nan doon na kami. So, bumibili muna kami kandila. Andito na kami. Ayan o, sa Himlayan.
Ay, mukha ko pa talaga.
<laughs> Tumingin ka kasi sa salamin eh. Side mirror pala.
Oo.
Eto na. Papunta na kami.
Daming tao.
Madaming tao oh, kasi Father's Day ngayon.
Hmm. Daming tao.
Daming tao.
So, saan tayo magpa-parking?
I don't know where you're gonna park.
Walang parking. Doon na lang.
<laughs>
Doon na lang.
Wait lang guys. So, ang daming tao guys. Bulldog pa dito guys sa puntod ni Daddy. Daddy! Si Mama nagpark lang. Nagpark lang si Mama. Kasi hindi, sa dami ng tao. Hindi niya alam kung saan magpa-park. <sighs> Dapat pala, dinala yung camping chair. Katakot lang yung <laughs> ingay ng aso.
Pawi ni ano yan, naiinitan, hingal na hingal.
Bulldog. Hingal na hingal.
May bulldog oh.
Haba pa ng dila. Bulldog.
Bull.
Bulldog ba?
Ewan ko. Alam ko, bulldog. Haba pa ng dila.
Kaya nga.
Katakot. Saan ako ngayon uupo?
Ayun lang, wala kang upuan. Akin na nga yun.
Uy, kay daddy yun ah.
Alin? Wala na nga yung picture ni Daddy mo.
Hindi, may ganun si daddy, diba?
Alin?
May pangalan niya pa nga, diba? Ito si Mudra Kels, nakapark na. Pinupunasan niya puntod ni daddy. Hello, daddy. Happy Father's Day. Miss you. Pinupunasan ni Mama.
Dapat pala mapinturahan. Oh, pinturahan.
Ayan. Mama, oh, hawakan mo nga saglit.
Ay, wait lang ha, kasi tingnan mo yung gawa ko. Ko yung ano yung may kapatid mo.
Wait lang. Wait lang, guys.
Story Channel. I'm Mateo. Lately, my dad has been having a hard time paying our bills. I started working part time at a grocery store to contribute to the family finances. One day,
Hello, guys. Inabot na kami ng gabi.
Pauwi na po kami.
Pauwi na po kami. Yay!
Yun lang, tapos kakain kami sa ano.
Yan lang. Tas kakain kami sa...
Ano, sa ano lang, kung saan lang.
Saan?
<laughs>
<laughs> Kung saan lang mapupuntahan.
Oo.
Yun lang, guys. Salamat sa panonood. Bye!
At dito na nga po kami napadpad sa McDonald's. Yan, dahil gusto daw po niya ng nuggets. At si Aiko naman ay filet ang kanyang in-order. Yun po guys, happy Father's Day po sa lahat ng father.